Hey guys, marami tayong chicharon dito. Ayan oh. Ito yung uh, malalaking uh, chicharon guys. Yung uh, tawag dito, Jennie's Chicharon. Ayan. Ayan, hinango ito doon sa paggawa ng uh, mga chicharon sa ano, Santa Maria yan. Malalaking ano to, chicharon. Ayan oh, guys. Oh. Ito yung may mga ano, yung may mga laman-laman guys. Napakasarap nito nga chicharon na to, Jennie's Chicharon. Ayan. Pagkarami-rami, bali dalawang ano to, dalawang plastic na malaki. Ayan mga guys, oh. Oh. Jennie's Chicharon. Ayan. Karami-rami, hinango para uh, ipaninda rin. Ay ikakarga namin ni Utol sa motor. At uh, dadalhin natin doon. Yan na yan, humango ng uh, Jennie's Chicharon. Nilalagay lang sa malaking plastic yan. Dinoble natin ang plastic yan para siguradong hindi masisira. Uh, pagdadalhan tayo nito. Uh, hinangong uh, Jennie's Chicharon. Napakasarap nito guys. Napakalutong. Tsaka ito nga yung uh, malamang chicharon. Ilagay lang natin lahat yan sa ano, plastic. Doblehin natin. Jennie's Chicharon. Okay guys, nag-update lang tayo. Tayo ngay uh, maghahatid nitong uh, mga nahangong uh, chicharon. Uh, ipapaninda rin yan mga guys. Okay guys, uh, ikakarga lang natin dun sa motor itong uh, mga chicharon na ito. Dahil dadalhin ko dun sa ano, yeah, sa kumuha. Bali, ay ayos lang natin sa motor. O, ayan. Ayusin lang namin ni Utol yan para mai maitali ng maayos. Nilulusot to dito. Kasya ba yan dyan?
Kaya. Ano ka sasakay? Hindi dyan. Dublin mo pa isa. Ito yung ikot mo.
Ikot mo yun.
Ano, ano. Ano mga, yung kinain mo dun, oh. Tanggalin mo muna yun.
Hmm.
Okay na, ito.
Dito, dito.
Ayan.
Yan. Ano, nagdalawa.
Ano kasing nandito? Ah, dapat may lusot dito. Hawakan mo nga ako.
Dito, dito.
Oh, hawakan mo lang cellphone ako.
Doon oh, dito.